Bago pa ang guhit ng palad sa aking paglakad ay nakipagsapalaran. Sa man mapunta dala ang pinagmulan, kaya naman check
Good morning mga kachikas and welcome sa aking munting channel. Bigla-bigla ngang natapos ang pagbibigay ng tulong ng grupo nga nitong si Tanggol dito nga sa Quiapo, kung saan nga ay napakarami sanang mga tao ang matutulungan nito ngang si Tanggol dahil hanggang sa labas ay napakarami pang nakapilang tao. Ngunit ito ngang si Chairman ay pinagalitan at inaway at pinagsabihan na naman ng maaanghang na salita ang ating bidang si Tanggol, kung kaya't dito nga ay uminit ang ulo nito ngang si Tanggol at wala din namang kaalam-alam ito ngang si Tanggol na meron palang isang tao sa loob ng kanyang sasakyan na si Fatima. At dito nga ay agad-agad siyang tinutukan ng kutsilyo sa kanyang liig at sinabi nga niya dito na baka miss hindi mo kilala kung sino ang binabangga mo, ngunit matapang ngang sumagot ito ngang si Fatima na wala nga daw siyang pakialam kahit sino at ano pa ang kayang gawin ng isang Tanggol Montenegro, kung kaya't sinabi nga nitong si Fatima na paandarin mo ang sasakyan. At dito naman ay kabado ito ngang si Fatima sa kanyang ginawa dahil ito ang kauna-unahan sa kanyang buhay na gumawa ng uh, gantong krimen na mag-hostage nga ng isang tao at nagkataong si Tanggol pa ang kanyang napili, kung kaya't dito nga ay hahabulin ng mga pulis ang sasakyan nito ngang si Tanggol dahil nga makikita nila at malalaman nila na ito ngang sasakyan ang siyang uh, nireport na nawawala at ngayon ay nanginginig sa takot ito ngang si Fatima na kung maaari at once na nahuli nga siya ng mga pulis ay maikukulong din siya katulad ng kanyang kuya. At ngayon nga pinagsisisihan ni Prin na nito ngang si uh, Fatima ang kanyang maling ginawa at pagtutok nga ng kutsilyo dito nga kay Tanggol. Kaya guys, napakarami pa po nating dapat abangan dito nga sa F P J ang Batang Quiapo. At kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!